Dahil nag-share ang pambansang ginoo na si David Licauco business tips at may ni-reveal siya sa upcoming project nila ni Barbie Forteza. Narito ang aking chika. Kung seryoso raw si David Licauco as an actor, equally serious din daw siya as a businessman. Pahinga muna raw siya sa astig look as Carding nang dumalo sa isang business convention kamakailan. Naglalaan daw talaga siya ng time para mas-strategize ang kanyang mga negosyo. Tip ni pambansang Ginoo sa mga nag-iisip mag-start ng negosyo, pag-isipan itong mabuti and make the move right away.
For me, if you already have a product or a service na you think would work, just do it. And then eventually naman, um, you'll find ways para maging successful yung negosyo mo.
Work din daw on available capital. Maganda bang mangutang para riyan?
If you have a loan, you're obligated to work on it eh. Kasi alam mo may babayaran ka. So ginawa ko yun, nag-loan ako just because gusto kong mas ma-inspire, masipagan pa. So that alam ko na, oy, may kailangan akong bayaran next month.
Namimiss daw ni David ang cast ng Maging Sino Ka Man ngayong nalalapit na ang pagtatapos ng serye. Pero mukhang the Barda ship will continue to sail. At may kaunting hint si David tungkol sa next project nila ni Barbie Forteza.
Super excited ako dito kasi mahilig ako sa mga, tawag dun, yung mga historical. <laughs> Oo, yun. Mahilig ako sa mga historical na, ano eh, na teleserye na ako yung mag-play. Since you know, historical siya, and baka foreigner ako, hindi ko sigurado. So kailangan kong aralin yung language na yun, like what I did for Maria Clara.
Mga kapuso, maging updated sa showbiz happenings anumang oras. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Para sa mga